Magandang buhay! Hello guys, good morning and welcome to my channel! So medyo late na tayo nakagising, no? Kaya stretch, stretch na lang muna. O, sa kababy time ko kasi kagabi.
<laughs> Yeah, boy.
So late na ako gumising. <laughs> Alright, so no, one of the first priority. <laughs> Ganun ba yun? Yung pinakaunang ginagawa mo sa umaga, no? Daily routine natin, no? Ang i-check ang mga isda natin kung okay lang ba sila. And for today, they are fine. At gutom na nga sila. Kaya papakainin natin sila later. Okay, so as fish keeper, no? We can relate to this. Yung excited ka na makita yung mga isda mo, tapos pagkagising mo sa umaga, chine-check mo sila. At yun nga, no? Hindi mo inaasahan na kita mo na lang na may mga isda ka palang patay na. And this is it, no? Yung masakit sa isipin, masakit sa damdamin na mga favorite fish ko pa naman sila. Tapos nakita ko na, oh, wala na pala, no? And I don't know what is the reason, no? Kung anong dahilan kung bakit sila namatay. Yeah. For the meantime, of course, we are going to, ano ba yun? Investigate. So, while nililibing ko ang mga isda natin, isda ko pala. <laughs> Okay. I realized, no, nga baka siguro sa alpha behavior nila kasi may nakita akong marble molly na hinahabol-habol niya yung mga fry, and maybe it is the reason kung bakit namatay yung dalawa nating isda. Kaya yun, I realized na I am going to transfer the fries to the other tub, no? For their safety na rin. Kaya halika kayo guys, no? Kukuha tayo ng duckweeds kasi nga marami ng mga duckweeds dito. Oh, okay, itatransfer natin yan sa kabilang tub natin na lalagyan natin ng mga fry. And of course, para na rin sa kanilang safety or kaligtasan nila. So yun, no? Kumuha tayo ng duckweeds at dito natin ilalagay. Okay. So, matapos na hulihin yung mga fry, no? Matapos natin hulihin ay, of course, hindi natin dapat kakalimutan na i-acclimate sila. Okay, so isa yon, no, sa mga dapat nating tandaan na kapag may isda ka tapos ilalagay mo sa bagong lalagyan, ganun, itatransfer mo sila, dapat i-acclimate mo muna para maiwasan yung temperature shock ng mga isda. Kasi kawawa din naman yung mga isda kapag ganun, no? Mamamatay din sila. So, masasayang lang. Kaya, lalong-lalo na ngayon, o di ba, mga fry yan. Hindi sila stretchable. <laughs> Stretchable daw. Okay, hindi sila madaling mag-adjust. Kaya ganun, naapektuhan din sila. And so, while ina-acclimate natin yung mga fry, no, magkakaroon tayo ng 30% water change, no, sa isang tub natin. Doon sa kinuha natin ng mga fry. Okay, so yan nga pala yung kapatid ko. Okay, napakasipag yan mag-water change. Okay, so ganon. <laughs> Tabo-tabo na lang muna kasi wala pa tayong pera na panggastos papagawa natin ng gripo. So ito yun yung mga fry natin, no? And they are ready na para sa kanilang bagong tirahan. So I hope na mag-i-enjoy sila dito and of course sana mabilis silang lumaki, no? Okay, so ito na yung winater change ng kapatid ko. So may mga ano pa dyan. Linisin na rin niya later. Diyan meron tayong mga short tail, no? May short tail tayo dyan. And they are big enough, no, to defend themselves. Okay, so yan na. At dito sa aquarium natin, so kailangan pa natin itong linisin kasi, you know. Okay. Look what we have here. Alright, ang pangalan nga pala niya ay Icon, no? Isa siyang white parrot cichlid. And we have here our goldfish and angelfish. At sa baba, ang bago nating setup na tirahan ng mga fries natin. So that would be all for today. Thank you so much, guys, and God bless.